Oh. Ha, bati tayo. Bati tayo. Ah, sige ito. Hala, kinain pati yung ano. Nagkita ulit kami ng kaibigan ko. Nangangalabit na naman siya kanina, oh. Hindi niya ako tinantanan hanggat hindi niya ako tinantanan hanggat hindi ko siya binigyan. Kaibigan ko siya eh. Oh. Ay, iniisa-isa niya pagkain. Oh, okay na ah. Uwi na kami. Uwi na kami ha. Bye-bye. Bye-bye kaibigan. Bye-bye. Bye-bye ha. Bye-bye. Okay, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. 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 <laughs> Huwag ka na sumunod sa akin. Diyan ka na lang. Huwag ka na sumunod. O, diyan ka na.